Sakto lang.
Ah, sakto lang ma'am. Ah, okay. So, okay lang po. Ah, kayang bumuhay ng engineer, no? Magpaaral ng engineer.
Kaya, kaya naman, kaya.
Okay. Sige ma'am, maraming salamat po sa time na thank you po. Mabuhay po katulad ninyo. Ah, ah, sige ma'am, salamat po.
Hello?
Professional, ah. Tapos, Hi guys! Sa video ito, pag-uusapan natin magkano ba ang kinikita ng isang crew na nagwo-work sa ship, sa barko. So mula sa mababa hanggang sa mataas na posisyon. So atin po pag-uusapan yan. Pero bago po ang lahat, ah, kung kayo yung napadaan lang o bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe first and click the notification bell para lagi po kayong update sa aking mga bagong video. So ano pang hinihintay natin mga kakaragstap? Tara! Tingnan natin kung magkano ba ang sinasahod ng crew na nag-work sa barko. So samahan niyo ako. Let's go!
A few moments later.
Guys, so nandito tayo ngayon sa Deck 17. Tingnan natin kung may mga kausap tayo dito. Ah, yun, may dalawa. Ah, sir! Kumusta, sir? Sir, okay lang ba makausap po kayo, sir? Ah, gusto ko lang malaman kung anong name niyo, sir, tapos kung anong department kayo, sir?
Ah, ano kami sa dito sa American China kami.
Assistant cook.
Ah, ako si Ronnie Rambalo, taga Paranaque sa Pilipinas.
Anong name niyo, sir? Ah, okay, okay. Pareho kayong cook.
Ako naman si Robbie, taga Zambales.
Ah, Robby.
Timer.
Okay. Pas- pareho kayong as- ah, assistant cook.
Yeah.
Oh, gaano na kayo katagal, sir? Assistant cook.
Ano ah, kami, first timer kami dalawa eh.
Timer.
Uh,
Ah, first timer. So, as a assistant cook, ano bang eksaktong ginagawa ng isang assistant cook?
Ah, ang assistant cook, kami yung mga parang assistant, assist, ah, assistant ng mga cook na nag-prepare ng mga ulam.
Oo.
Ah, okay, okay, okay.
Ah, sa pre-production.
Yeah.
Ah, okay. So, ah, okay. At least ah, malaman natin kung ano yung mga position nyo. So, you work from morning to evening, no, sir?
Yeah, okay.
Ah, okay. So, good to know. Ah, sir, okay lang bang malaman kung magkano yung basic ng monthly na sinasahod nyo? Monthly salary nyo? Okay lang ba?
Pareho lang kami ng ano, salary.
Ah, pareho lang kayo. Minimum magkano, sir? Okay lang ba malaman?
Pa, pa ano, pa,
Hindi, kasi sa ang basic namin nasa 1,000 pero yung OT lumalaki lang din sa OT.
Ah.
tapos meron pa ano yung mga
So magkano magiging ano kung may OT, sir?
Saan magiging 1,150 na lang kasi uh,
Ah, okay.
Pag
mga sipag na mag-OT.
Ah, okay. So maganda pala, no? Okay, so thank you ng marami, sir, ha? Ah, mabuhay sa mga katulad niyo, mga bayani. Salamat po ng marami, sir. Give me sir.
Kababayan natin dyan.
Alright. Oh, wala bang shoutout dyan? Baka meron kayong isa shoutout.
Shout out sa aking mga ano dyan, mga kapamilya Pilipino. So,
Shout out dyan sa Pilipinas.
Ah, okay. Okay, so maraming salamat uli. Mabuhay.
Thank you.
So guys, ah, tara. Ah, maghanap tayo ng mga crew kung sino available. Tingnan natin kung meron dito. Ayun, may nakita ko. Hi, ma'am. How are you? Ma'am, pwede magtanong? Okay lang bang magtanong sa'yo?
Yeah.
Ah, ma'am, tatanong ko lang po, ma'am. Anong name niyo, ma'am? To, ano, taga saan po kayo sa atin?
Juveline, uh, from Caloocan City.
Caloocan City. Ma'am, anong position niyo, ma'am? Anong department kayo?
Massage therapist sa spa.
Massage therapy. Ah, okay, ma'am. How long yung contract niyo, ma'am?
Nine months.
Nine months. Ah, okay. Ma'am, ah, sa spa po, ano bang normally ginagawa niyo?
Nagmamassage.
Mhm.
Um, nagpo-promote.
Dali lang ba, ma'am, trabaho ng isang masahista?
Hmm, madali lang siya physically but stressful mentally.
Okay lang. Ah, okay.
Stressful emotionally.
Ganun pala, no? Okay. So, ilang buwan yung contract niyo, ma'am?
Nine months.
Nine months. Okay, ma'am, may isa pang tanong kasi itong pinakahihintay ng mga ah, mga kaibigan natin ah, para maging ano sila kung gusto nila mag-apply sa masahista. Ah, magkano po ba ma'am yung monthly salary niyo basic? Kung okay lang mag magtanong.
Uh, wala kaming basic salary.
Ah, okay.
It's all about percentage. The more na marami kang guest, the more na marami kang kinikitang pera.
Percentage. So, sa every week.
Every week?
Okay lang ba malaman minimum? Kahit minimum lang, ma'am.
No, you're crazy. <laughs> I said complicated, but it's good.
Ah, complicated.
It's very decent money.
Very good. Ah, okay, okay.
Decent money.
Sige.
Um, better than, you know, yung kinikita sa Pilipinas.
Um, ah, okay. Sa bagay, narinig ko, mas malaki pa kinikita niyo sa mayor.
Yeah.
<laughs> No, joke lang. <laughs> oh, anyway, ma'am, salamat ng marami, ma'am, sa inyong time. So guys, hanap tayo ng isa pa sa pagtatanungan. Ay, ayun. Si ma'am pwede dito. Hi, ma'am.
Hello.
Hi, ma'am. Ah, pwede ba kita maistorbo?
Pwede.
Ma'am, what's your name and where are you from, ma'am?
Um, Jella from Cavite.
From Cavite. Ma'am, ah, what is your department or uh, your position?
Um, I'm from entertainment.
Ah, entertainment. As a box office ba?
Box office.
Ah, okay. Ma'am, tanong ko lang, ah, Box office is, ano po ang ginagawa ng isang box office?
Ah, box office staff, nag-reserve kami ng shows on board. Tapos kami rin yung nagche-check-in, nag-assist ng guests pag mga may mga entertainment events ah, on board in different venue.
Ah. Ah. Ah, madali lang. Ah, madali lang pala, ma'am, no? Ayos.
Madali, madali naman. Okay.
Ano, ma'am, ah, ilang months yung contract niyo?
Um, six months.
Six months, tapos sa uh, sea day, mas papay oras?
Ah, uh, day off, lalo na pag may tendering, gano'n. May mga ano rin, mga 8 to 10, 10 hours, gano'n.
Ah, ganun ba? Ah. Ah, okay, okay. Ah, ma'am, ah, may isang tanong kasi ito lang kasi hinihintay ng mga pa, mga followers ko. Okay lang ba to ask yung monthly basic salary niyo, ma'am? Okay lang ba?
Okay lang.
Mm.
Ah, sakto lang.
Ah, sakto lang, ma'am. Ah, okay. So, okay lang po. Ah, kayang bumuhay ng engineer, no? Magpara ng engineer.
Kaya, kaya naman, kaya.
Okay, sige ma'am, maraming salamat po sa time. Ah, thank you po. Mabuhay po katulad ninyo.
Thank you.
Ah, sige ma'am, salamat po ng marami. Bye-bye. Ma'am, ma'am, okay lang ba kita ma-interview? Ma'am, pwede malaman kung anong name niyo sa anong taga saan po kayo sa atin? Ah, Quezon Province. Ma'am, ah, okay lang ba? Anong bang department kayo? Anong housekeeping? Ah, housekeeping pala kayo. Ma'am, housekeeping sa Philippines, anong ginagawa niyo, ma'am? Ah, ah ng mga Ah, kung saan saan, ma'am, no? How long yung kontrata niyo, ma'am? Eight months, eight months pa. Ah, okay. Ma'am, okay lang ba malaman kung ah, magkano ba ang kinikita ng isang tulad niyo na ah, ah, utility hotel, ma'am, sa isang buwan?
Naghahanap pa ng trabaho. Smile lang. Pagod ka sa hagdan. Salamat, ma'am.
Oh, ay, ha? Ah, okay, malaki na rin pala. Ah, minsan may sideline kayo. Ah, okay, no? Ay, ang ganda pala. Ah, sige, ma'am, maraming salamat, ah. Ah, ako mura lang ako, ma'am. Extra lang ako dito, ma'am. Ma'am, salamat, ma'am. Mabuhay sa mga katulad.
A few moments later.
So guys, ayun na nga. So nalaman natin kung magkano ang sinasahod ng kada crew sa barko. So guys, marami pa ho yan. So kung kayo ay napadaan sa aking YouTube channel, so don't forget to uh, uh, click the notification bell at subscribe my channel guys, okay? Para lagi po kayong update sa aking mga bagong video. So hanggang sa muli guys, okay? So, paalam!